May McDo. Before we go, huling hirit na Sheila. Huling hirit ng <laughs> McDonald's. Dito tayo kakain. Dami rin tao, no? At hindi mo talaga maiwasan kumain ng <laughs> ganito. Hindi maiwasan eh. Sarap ba naman, lalo na yung <laughs> ano.
Sana na simula ito makakain na ulit.
Oo. Yung may ano, spaghetti tsaka chicken.
Spaghetti, tsaka chicken.
Sarap nun, no? Oo.
Sa McDonald's.
Halika na, kain na tayo. Kaya ba ng tiyan mo to?
Bahala ka na, June.
<laughs> Ano, mamaya. Ay, oo.
Si June gusto pa magchampurado tsaka maggoto dun sa baba.
Hindi, goto. Yun ang gusto ko, no?
Bahala ka.
Goto tsaka tokwa at baboy.
<laughs> Lahat ng Filipino food gusto na ni June kainin.
<laughs> Pero dito muna tayo. Oo. Hirap na. Baka ilabas ko to sa aeroplano mamaya.
<laughs> Good luck na lang.
Good luck.
<laughs>
Good luck sa atin. Alis na kami. Pabalik na kami ng <laughs> ano, bansa namin. Good luck.
So ano ni? Nakita ka na ba?
Ano ba yan? Nasa Jollibee na naman tayo, June. <laughs> Non-stop ang Jollibee natin dito.
Tingnan natin kung ano mabibili. Yeah.
Okay, nandito na yung ating Jolly Spaghetti and chicken, Jolly Hot Dog. We've opted for some iced coffee.
Yan, ready na ako.
Ready ka na, June.
Ready.
Ito na.
Yan na, kakainin Sheila.
Jolly Hotdog.
Jolly hotdog.
Ano bang difference sa atin itong Jolly Hotdog?
Sarap. Tagal ko na hindi nakain to. Ano ni?
Ano ka ba? Meron yun sa Liverpool.
Iba yun.
<laughs> Iba yung ambience sa Pilipinas.
Ito original talaga, nasa Philippines ka. Ito na mga kainin natin mamaya. Ito naman try natin.
June, ang spaghetti dito, that is a meal. It's called C3 with a drink. Mga 183 pesos, no?
Mura talaga.
Eh, kasi kaya lang nag-upgrade ka pa ng ice latte. So, 26 plus 26 pesos.
Yun ang huwag niyo gagawin. <laughs>
<laughs>
Mapapamahal kayo.
Hindi naman eh. Nasa Pilipinas ka naman, babakasyon ka eh.
Ang sarap. Brandon, dahan-dahan mo ninanamnam to. <laughs> Sabi ni. Grabe. Ano to, parang ang dami rin dumarating.
Ang daming mga...
Galing, nandito tayo ngayon sa may airport na Jollibee.
Oo, nasa Newport.
Sa Newport. T3 to ng NAIA. At very accessible siya. Galing ka sa baba, arrival, diretso ka na kagad dito. Pwede ka na kumain. Kung nag-aantay ka pa ng transfer mo, no?
Kasama nila iba, yung pamilya nila.
Saka ano pala, pwede yung mga tagalabas pumasok dito, no?
Oo.
Pwede silang pumasok.
Kasama ng mga pamilya nila o kaya mga nandun sa hotel within the area.
Diretso lang sila. Very accessible siya. At marami pagpipilian ng kakainan dito. Pero tayo napili natin Jollibee kasi na-miss natin.
Miss na miss na.
Release ko na pala din, ha?
Tapos na. At ang sarap ng pagkain dito sa Jollibee.
Daming OFW dito.
Ang dami talaga.
Bago lumipad eh, talagang...
Kumakain muna <laughs> para no, hindi talaga mawawala yung kanin. Hanggang dito na lang.
Alright guys, you take care.
Yan.
This is from June and She, who's visiting Manila at the moment.
Yan. At ito, ang last destination.